Sa iba pang balita, bilang bahagi ng kampanya laban sa ilegal na droga, isinailalim sa random drug testing ang kabuang three hundred sixty-one na kapulisan mula sa Cordillera Administrative Region. Pinangunahan ni Police Brigadier General David Peredo Junior, Regional Director ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region, ang aktibidad na ginanap sa Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet. Sa naturang lugar, pitungput anim na personnel mula sa Regional Headquarters at labing siyam mula sa Regional Police Drug Enforcement Unit ang sumailalim sa pagsusuri. Kasama rin sa random drug testing ang iba pang unit sa rehiyon, kabilang ang apatnapu't dalawang personnel ng Baguio City Police Office, animnapu't anim na personnel ng Abra Police Provincial Office, dalawampu't tatlong personnel ng uh, Apayao P P O, apatnapu't limang personnel ng Benguet P P O, tatlumpu't isang personnel ng Ifugao P P O, tatlumpu't anim na personnel ng Kalinga P P O at dalawampu't anim na personnel ng Mountain Province P P O. Layunin ng PRO-CAR na mapanatili ang tiwala ng publiko sa kanilang serbisyo sa pamamagitan ng pagtiyak na ang bawat miyembro ng kapulisan ay malusog, walang koneksyon sa droga at may mataas na moralidad.